Stephen A. Smith at Skip Bayless minaliit ang Big 3 ng Lakers at LeBron handang mag-pay cut sa kanyang kontrata para makuha si Myles Turner sa offseason. Pero bago yan, kanina nga sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers, nagtala ang Big 3 ng koponan ng kabuang 85 points dahilan para mahirapan ang Memphis Grizzlies na makakuha ng panalo. Kung matatandaan, sa mga nakaraang laban ay maraming bumabatikos sa Lakers Big 3. Maraming haters at analysts ang nagsasabing hindi pang playoffs ang kanilang laro at chemistry bilang isang team. Maging sina Stephen A. Smith at Skip Bayless, na kilalang haters ng Lakers at ni LeBron James, ay nagkaisa pa sa pagsasabing kung makakapasok man ang Lakers sa first round o second round, malalaglag pa rin sila kung makakaharap nila ang Denver Nuggets o Golden State Warriors na ngayon ay may Stephen Curry at Jimmy Butler. Maraming analyst ang sumang-ayon sa kanilang sinabi, lalo na't galing sa pagkatalo ang Lakers laban sa Chicago Bulls nakaraang araw. Ngunit may ilan ding hindi kumbinsido sa opinyon nina Smith at Bayless. Kung susuriin ang mga naging laban ng Lakers laban sa Warriors at Nuggets ngayong season, 0-3 win-loss record nga ang Golden State Warriors kontra Lakers, habang 2-2 win-loss record naman ang Denver Nuggets laban sa kanila. Ngunit matapos ang dominanteng panalo ngayong araw at ang pinakitang stellar performance ng Big 3, tila isang malaking sampal ito sa mga haters lalo na kina Skip Bayless at Stephen A. Smith na paulit-ulit na minamaliit ang kakayahan ng Lakers sa playoffs. Sa kanilang ipinamamalas na husay sa huling bahagi ng regular season, sapat nga ba ito upang patunayan na kayang lumaban ng Lakers sa playoffs? Samantala, kanina nga sa naging laban ng Memphis Grizzlies at Los Angeles Lakers, nahirapan ang big man ng Lakers na si Jaxson Hayes. Sa loob ng 17 minutes na paglalaro, nagtala lamang siya ng 2 points at 5 rebounds. Malinaw na hindi niya kinaya ang depensa ng mga higanteng big man ng Grizzlies na sina Zach Edey at Jaren Jackson Jr. Dahil dito, lalong lumalakas ang panawagan na kailangang maghanap ng Lakers ng isang tunay na big man sa off-season upang makasabay sa mga powerhouse centers ng NBA. Isang dominanteng rim protector ang dapat nilang idagdag sa kanilang roster. Kasabay nito, may lumabas na ulat mula kay Brett Siegel na inaasahang hindi kukunin ni LeBron James ang kanyang $50 million na player option. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugan na aalis siya sa Lakers. Sa halip, plano niyang kumuha ng mas mababang kontrata upang bigyan ng salary cap flexibility ang team. Ang desisyong ito ni LeBron ay nagbibigay daan sa Lakers upang makakuha ng isang quality big man sa free agency. Dalawang pangalan ang lumulutang bilang potential targets, si Myles Turner ng Indiana Pacers at Domantas Sabonis ng Sacramento Kings. Isa sa pinakapinagpipilian ng Lakers ay si Myles Turner na ngayong season ay may average na 15.5 points, 6.6 rebounds at 1.9 blocks per game habang may 48.1% field goal shooting. Ang kanyang kakayahan bilang rim protector ay magiging malaking tulong para sa Lakers lalo na sa depensa. Sa paparating na off-season, magiging mahalaga ang bawat galaw ng Lakers upang mapalakas ang kanilang roster.
That Murray's had 7 threes in each of his last two games. Oh, what a pass! Doncic, perfection there.